Hi guys! Hello! Magandang magandang gabi yan. Kasama ko naman po si Cyril. Ang little Cyril na super kulit at super likot. Ayan. Say hi! Hi guys! Hi! <laughs> Ayan. Kasi nga, ah, hindi pa po inaantok si Cyril. Hmm. Hindi pa po inaantok si Cyril. So, ayan. Yung aking kapatid, ginagawa niya yung little Christmas tree. Nilalagyan niya ng mga ano. Ayan. Nagkakabit na po siya ng Christmas tree. Little Christmas tree. La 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 la. Tapos, ayun po si Cyril, oh. Ang kulit na baby. Makulit na baby. Hi! Little Christmas tree. You know, kumukuti-kutitap na siya. Kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak. Ganyan ang kindat ng mga bumbilya. Kukurap-kurap, <laughs> kikindat-kindat. Pinaglalaruan ang iyong mga mata. Kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak. <laughs> O, di ba? Ang ganda. Ay, ay, oh. Ay, kumikintab-kintab na siya, oh. Ang ganda. Oh. Ayan ang aming maliit na Christmas tree. Ito naman po si Cyril, ginagawa niya kay ditong mga ano, maliliit na pang-decoration sa Christmas tree. Akala niya candy. Akala mo candy yun, Cyril? Ha? Ayan, oh. Ay.
Mama.
Ah. Hi. Shh, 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 shh.
Da, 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 da.
Ah. <laughs> Mama.
Mama. Mama.
Hmm.
Papa.
Papa. No. <laughs>
Da.
King, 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 king. Ayan.
Nani.
Super uh, kulit eh. No! Ay, talaga naman. Huwag nga. Kumukuti-kutitap. Nasaan yung star na blue?
Star.
Yung color blue. Ayan, nasa yung tuhod. Ayan, oh. Hmm. Tapos, hindi, talagang kinain niya, oh.
Yan na.
Ginawa niya candy.
Hindi ang candy. Yung sabi ko kaya candy dito, ubos lahat.
Candy ang isabit mo dyan. <laughs> Wala pa isang araw. No! Cyril! Huwag mo kainin. Hmm, bigay mo. Give mo ate Inday. Lakad, go. Oh, yan. Yay! Yay! Ayan. Huwag nga kulit. Ah, dito, di ba? Yun! Ayun.
Ay, ang ganda oh.
Kung naman tayo na rin.
Kumukuti-kutita, bumubusi-busilak. Ganyan ang kindat ng mga bumbilya. Kukurap-kurap. Kikindat-kindat. Cyril? Yan. Ah, what is that? Cheryl? Inaayos na ng kapatid ko yung Christmas tree namin. Tapos ilalagay po niya yan dito.
Mama.
Ah, lalagyan mo pa yan ng kulay pula, Dat?
Ha? Hindi na.
Hindi na?
Hindi na. Pangit pag may pula.
Ha?
Pangit pag may pula.
Ah, pangit pag may pula. Ano ba, Cyril?
Kung talaga.
Inuubos. <laughs> Kulit. Ang kulit na baby. Po, oh. Super kulit na baby si Cyril, oh. Makulit na baby. Tata.
Mama. Papa. Papa.
Oh. Ay, kulit. Baka mahulog ka. <laughs> Hey.
Hey.
Mahulog ikaw. Ayan, oh.
Hey.
Oh. Kanta na lang ikaw, dali. Kanta na. Toes, my knees, my shoulder, my head, my toes, my <laughs> knees, my shoulder, my head, my toes, my <laughs> knees, my shoulder, my head. Nasaan ang head? Oh, hindi kita, madilim. Oh. Oh. Gaano kakulit si Cyril, oh. Kung gaano siya kalikot. Yan. Yan. Oh. <laughs> Tapos, pumunta dito. Ayan, tapos kinukuha na ng kapatid ko yung isang ano, isa pang Christmas tree na maliit. Ayusin niya.
Bebe.
Mahilig kasi yung kapatid kong mag, ano, magbubuting-buting-ting ng ano.
Wala kang pares kwenta.
Kasi habang hindi pa inaantok, yan, ganyan ginagawa niya. Ano yun, Pe?
Ano sila bebe? Bibigyan ko si bebe ng singkwenta.
Bakit?
No. Parang kay Ceros, oh, baka gisingin na rin sa umaga.
Yan.
Kasi sabi.
Hoy, nasan yung kuting?
Cyrus!
Cyril, hanapin mo yung kuting, lakad.
Ah.
Nasaan yung anak ni Shanang? Tapos ito naman, dapat hindi siya, ano, kulay blue.
Wala nga lang pagkaan.
I-try mo nga pula para magas maganda.
Laki Cyril, ay gulong ko yung twenty.
Yan. Kulay pula.
Blue at saka
Dagdagan mo na lang yan daw.
Blue at pula? Maganda ba yun?
eh, gusto nila ang blue.
Ha?
Gusto nila ang blue. Gusto nila
Akin ang Bebe, ang iba.
No? Ano lang kanila, wala
Dapat pala bibili pa tayo ng mga bilog-bilog ano.
wala silang ano.
Cyril!
Ano kayang pangkam?
Huwag mo kain yan. Cyril ga.
Pwede na pala bukas eh. Be, oh, tabi.
Hanapin mo yung kuting lakad. Nawawala yung anak ni Shanang.
Popsicle. Iihi lang ako.
Ha?
Ano yung aking binili ng ano, oh, ng chichirya? Yan gayon?
Ano yun, anak?
Hindi tayo. Yan.
So, ibig sabihin, hindi ka nabibigyan ni mama ng ano. <laughs> Sa Christmas tree nila. <laughs> Hey!
Ay, akin mo na.
<laughs>
Ikaw talaga. Ito ha? Ah!
Kulit eh.
twenty lang yung kalinggit. Wala namang mabibili na sa twenty.
No, oy.
Limang.
Kisa ingin mo na mo yung mapalit sa twenty.
Ah, dagdagan ko yan tag sampo.
<laughs> Yon.
Oo, oo.
Nagalit na si Daday.
Kalinggit, trenta. Ano sampo?
Ano yan, dat yun? Yan, isa oh.
Are, yung pang cellphone.
Oo. Yan ang lagay mo.
Mayroon, pag ano, di... Sinabi na galing at wala lang ito.
Yan. Aayusin niya yung isang Christmas tree.
Ano, ano kaya? Si Katita nanakawan daw.
Cyril.
Oo. At tatlong cellphone niya at saka pera na malaking halaga daw.
Wala lang siyang kapital.
Ha?
Wala siyang, kulang lang.
Edi, edi gaw, edi gawan.
Cyrus! Baka makain niya ni Tata ha! Yung pera! Yung kasi, tingnan mo palikot-likot.
Yes, oh. Come here, dali. <laughs> Lilikot, lilikutin na naman ito. Come here, come here, come here. Gagawa tayo dito. Yan, gagawa kami dito. Yan, yan, guys, oh. Ito po gagawin namin. Hindi pala namin. <laughs> Hindi ah, gagawin niya. Manonood lang kami. Manonood lang kami ni Cyril. Yan, yun.
Uy!
Nawala ang isang ano yan.
Nawala na nga siya.
Cyril, halika. Cyril. <laughs> Yay! Yay! <laughs> Ano to, bebe? Pangkamot to, be, oh. Yay!
Ay na! Kala ko na naman.
Talaga naman.
Ano ako na nagkaroon.
Ah, yan.
Love me tender, love me do. All my dreams. Yan guys, oh. Sayang kasi to pag itinapon. So, pwede naman siya. Ay, pwede pala to. Eh, nga na natin siyang.
Hmm.
Sana siya na ba? No.
Ito talaga ko mo, ha?
Si Cyril na makulit. <laughs> Tignan niyo po si Cyril, oh. Yan guys, oh.
Umaga ka diyan, umaga ka dyan.
Anong ginagawa niya?
Ah!
Yan. Okay na yung Christmas tree.
Makulit kang bata ka. Makulit kang bata ka. Makulit kang bata ka.
Ang cute.
Makulit kang bata ka, ha? Wah!
Ang cute ng Christmas tree.
Pakita ka.
Ang cute ng Christmas tree.
Lalo na pag may ilaw. Yung solar na may ilaw.
Oo. Oo, wag, wag lang ano, wag nang disaksak kasi
Tapos doon nila, doon nila suot ang ano.
para tipid sa kuryente. Oo, ano, yung pang ano, yung solar na ano, na Christmas light. Maganda to. O, tignan mo siya dayo, nangingintab, oh.
Hmm.
Ayun, oh. Tiga. Ang cute.
Kulang nga lang talaga.
Nakakatuwa. Nakakatuwa naman ang Christmas tree ito. Ay, tinan niyo po Cyril. <laughs> Parang ano eh, papagay. Ayan, oh.
Fly away na nga buko. Fly away ka pa.
Fly away. Na-fly away ang buhok ni Cyril.